So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba mag-edit ng video sa F B Reels or sa Facebook Reels. So paano yun? Simulan agad natin pagkatapos ng intro na to.
So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung Facebook nyo, ayan, hanapin nyo lang yung reel. Ayan, usually dito makikita yung reel, no, sa may bandang baba. Ayan. So click nyo lang yung reel. Ayan, tapos hanapin nyo lang yung video na gusto nyo i-upload na i-edit natin. Ayan, for example, ayan, yan nga pala yung video na i-edit natin. Ayan, sa may bandang gilid, no, meron ng mga tools na pwede mong gamitin. Yung audio, yung text, yung effects, stickers, at save. Ayan, sa may bandang baba, click lang natin yung edit reel. Ayan. Pag click mo yung edit reel, ito ngayon yung lalabas. Ayan, sa may bandang baba, ayan yung mga tools na pwede mong gamitin na pang-edit. Ayan, yung replace, ayan, ibig sabihin yan, papalitan niya ngayon yung clip or yung video na sinelect mo. Ayan, for example, yung video na yan, palitan natin. So, click lang natin yung replace. Ayan. Click lang natin yung replace. Ayan. And tapos, for example, papalitan natin siya ng image. Ayan. Ayan. So, napalitan na ng image yung video natin. Ayan. For example, papalitan ulit natin siya or ibabalik natin yung video. Ayan. Click lang natin ulit yung replace. Ayan. Tapos, select lang natin ulit yung video. Ayan. So, napalitan na ulit siya ng video. So, ganun yung ibig sabihin ng replace. Ngayon, ang next naman is yung adjust. Pag click mo yung adjust, ayan, ibig sabihin, pwede mong i-adjust yung clip, no? Ayan, pag may mga bagay ka na hindi nagustuhan, ayan, pwede mong i-adjust. For example, i-adjust mo rito, ayan, or dito, ayan, or pwede mo rin siyang i-adjust tulad nito. Ayan. Ngayon, kapag ka-satisfy ka na sa pag-a-adjust mo ng video, ayan, pwede mo na i-click yung done sa may bandang baba. Ayan. So, ganun yung ibig sabihin ng adjust sa baba. Ayan. Ngayon naman, yung speed, pag click mo yung speed, ayan, ibig sabihin, pwede mong pabagalin or pabilisin yung video. Ayan. For example, click na natin yung times three. Ayan. Tapos, kapag pinlay natin yung video, ayan, mapapansin nyo, no, na bumilis na yung video. Ayan. For example, nung click ulit natin yung speed, and click, click naman natin yung point five.
Ayan, mapapansin nyo, no, na medyo bumagal naman yung video. Ayan. So, ganun yung ibig sabihin ng speed. Ayan. So, babalik lang natin ulit sa normal. So, click lang natin yung times one. Kasi times one yung normal. Ayan. So, ganun yung ibig sabihin ng speed sa baba. Ngayon, ang next naman is itong crop. Ayan. Itong crop, no, napakaganda nito na pang-edit. Kasi pwede mong lakihan or paliitin yung video. Ayan. Pwede mo siyang i-adjust. Ayan. Pag-click natin yung crop, ayan. Ito ngayon yung lalabas. Sa pagka-crop, no, pwede mong gamitin yung daliri mo, no, para mapaliit or mapalaki yung video. Ayan. For example, ayan. Diba, napapaliit natin, ayan, at napapalaki yung video. Ayan, at sa kahit anong pwesto, no, pwede natin gawin. Ayan. Ayan, for example, paliitin natin ng konti. Ayan. Ayan. So, okay na tayo dyan. So, ganun yung ibig sabihin ng crop, no? Pwede mong palakihin or paliitin yung video. Ayan. Tapos, pwede mo rin siyang ilagay sa kahit anong pwesto mo gusto. Ayan. Kapag okay ka na sa crop, ayan, click mo lang yung done sa baba. Ayan. So, napalitan natin yung video. Ayan. So, ganun yung ibig sabihin ng crop sa baba. Ngayon, yung mirror naman, no, ibig sabihin niyan, yung angle ng video sa left, mapupunta sa right. Ayan. So, ganun lang yung ibig sabihin niyan. Ganun lang yung ibig sabihin ng mirror. Ayan. For example, ayan, click natin yung mirror. Ayan. So, napunta na yung angle sa right. Tapos, click ulit natin yung mirror. Ayan. So, bumalik na ulit yung angle sa left. Ayan. So, ganun lang yung ibig sabihin ng mirror. Bali, yung angle sa left, napupunta sa right. Ayan. Ngayon, yung reverse naman, no, hindi naman to usually ginagamit sa pag-edit. Ayan. Yung reverse, ang ibig sabihin lang niyan, yung video mo magsisimula sa pinakahuli, ayan, papunta sa simula. Ayan. So, ganun lang yun. So, reverse yung mangyayari. Bali, yung video, magsisimula sa pinakahuli ng video mo, papunta sa pinakasimula. Ayan. Ngayon, yung split naman, ang ibig sabihin niyan, hahatiin mo ngayon yung video. Ayan. So, kapag uh, gusto mong hatiin yung video, pwede mo siyang split. For example, gusto mong hatiin yung video sa part na to. Ayan. Click natin yung split. Ayan. Tapos, click natin yung split. Ayan. Tapos, wait lang natin ma-split yung video. Ayan. So, mapapansin mo, no, na-split na yung video. Ayan. So, ibig sabihin, nahati mo na siya. So, pwede mong i-edit yung dalawang video na yan. So, ganun guys, yung ibig sabihin ng split, no? Hahatiin mo yung video. Ayan. Ngayon guys, no, pwede kayong maglagay ng audio. Ayan, makikita nyo sa may bandang baba. Ayan, pag-click nyo yan, pwede kayong mag-search ng music or audio, no? Ayan, yung mga kanta or music background, pwede. Pwede rin kayong mag-search. Ayan, kung meron kayong gusto i-search na music, ayan, pwede naman i-search. Ayan.
Tapos guys, sa may bandang baba, no, pwede din kayo maglagay ng text. Ayan. Pag-click nyo yung text, ayan. Tapos, example, no, gusto natin ilagay na check out. Ayan. Click mo lang yung done kapag okay na. Tapos, pwede mo siyang i-adjust yung text kung saan mo gusto ilagay. Ayan. For example, lagay natin dito. Ayan. Tapos, pwede pa ulit tayo maglagay ng additional text kung gusto natin. For example, ayan. Tapos, click ulit natin yung done. Ayan. So, ganun lang kadali maglagay ng text. Ayan. Ngayon guys, kapag ka okay na kayo dun sa audio or dun sa text, no, pwede nyo na i-click yung done sa may bandang taas. Ayan. Ngayon guys, no, try naman natin yung voice over. Ngayon, kapag ka gusto natin mag voice over, click mo lang yung audio sa gilid. Ayan. Mas maganda na i-mute natin yung original na video. Ayan. Para walang sounds tayo na maririnig. Ayan. So, mas maganda na nakamute siya. Tapos, click nyo lang yung add voice over. Ayan. Tapos, yung line na white, ayan, dapat nakalagay yan sa pinakasimula. Ayan. Ayan. Para kapag ka nag-voice over tayo, dun tayo sa pinakasimula mag-start. Ngayon, kapag ka mag-voice over tayo, i-click lang natin yung parang mic button. Ayan. Tapos kapag ka click mo yan, pwede ka na mag-start magsimula ng voice over. Ayan. For example, so ayun guys, no, bali bumili nga pala ako ng phone holder sa Shopee na talagang sulit talaga. Ayan, napakaganda nito guys at napakatibay. Pwede mo siyang ikutin, no, sa kahit anong gusto mo. Ayan. At kita naman talaga yung design niya, napaka-aesthetic, no. Ayan, at mukha talaga siyang matibay. Hindi siya basta-basta nasisira. O nga pala guys, no, yung material niya is metal, no. Ayan, kaya napakaganda talaga at napakatibay. Ayan, so kung ano pang hinihintay nyo, pwede nyo itong i-check out sa Shopee. Ayan, ito nga pala yung cellphone ko na nilagay ko sa bago kong phone holder. Murang-mura lang to guys at sulit talaga. Sa halagang singkwenta pesos, eh meron ka ng maayos na phone holder na pwede mong gamitin sa office nyo or sa bahay. So yun guys, no, bali example lang yung voice over na yon para meron kayong idea. Bali kung gusto nyo baguhin yung voice over nyo, ayan, kung hindi kayo satisfied dun sa ginawa nyo, pwede nyo naman i-click yung undo. Ayan, para mabago nyo siya. Tapos uulitin nyo lang siya ulit. Ayan. So, so ibig sabihin, kapag ka hindi nyo nagustuhan, pwede nyo naman palitan ulit yung voice over nyo. Ayan, i-click nyo lang yung undo. Ayan. Pero kapag okay na kayo, ayan, click nyo lang yung arrow sa may bandang gilid. Ayan. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag voice over. Ngayon kapag ka pinakinggan natin, ganito siya.
So ayun guys, no, bali bumili nga pala ako ng phone holder sa Shopee na talagang sulit talaga. Ayan, napakaganda nito guys at napakatibay. Pwede mo siyang ikutin, no, sa kahit anong gusto mo. Ayan, nakita naman talaga yung design niya, napaka-aesthetic, no. Ayan, at mukha talaga siyang matibay. Hindi siya basta-basta nasisira. O nga pala guys, no, yung material niya is metal, no. Ayan, kaya napakaganda talaga at napakatibay. Ayan, so kung ano pang hinihintay nyo, pwede nyo itong i-check out sa Shopee. Ayan, ito nga pala yung cellphone ko na nilagay ko sa bago kong phone holder. Murang-mura lang to guys at sulit talaga. Sa halagang singkwenta pesos, eh meron ka ng maayos na phone holder na pwede mong gamitin sa office nyo or sa bahay.
So ayun guys, no, bale example lang yun. Ayan. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nyo ba magagamit yung voice over, ayan, gamit ang F B Reel, ayan, at yung mga editing tools ni F B Reel. Ayan, para kahit hindi na kayo mag-download ng app, eh magagamit nyo pa rin pang-edit yung F B Reel.
So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba mag-edit ng video gamit ang F B Reels. Sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. Sana supportahan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.